Ah, di lagi mo mag-away-away, uy. <laughs> Yan na magaw sa yan na, uy, hilom na yan. <laughs> Nagkagubot naman ang mga bata diri, guys, uy. <laughs> Ah, mag-away-away lagi sila. Panguli na lang mo, bi. The best. Ah, mag-away-away lagi sila. Panguli na lang mo, bi. O, uli na lang mo ngadto. Panguli na lang mo ngadto, bi. Kay mag-away lagi sila. Pwede na mo manguli, please. Nag-away-away mo sila, guys, uy. <laughs> Ano ba?
Rihanna.
Ah, panghilom na lagi mo kay aron di ta manguli. Lain lagi sila kay magsigig saba-saba. Nalimpyo na diri.